Magandang buhay! Ako si Pinay Farmer sa Japan. Nabati sa inyo na magandang buhay. Ngayon naman ka-farmer, meron tayong lemongrass or tinatawag sa amin na tanglad. Ayan, magtatanim tayo dito. Nandito tayo sa taniman ng aking gulay at ayan, nakita nyo ang maganda nating tanawin. Ang magandang bukid, magandang yama. Ayan, magtatanim tayo ngayon ng lemongrass. Ayan, binigay lang to sa akin ng aking kaibigan at para meron tayong maisabaw o meron tayong pang magandang benefit din to sa katawan, lalo-lalo na pag ano, ilaga mo lang siya. Ayan, paramihin natin to para meron tayong maibigay or maging freebies ko lang to sa aking kamuting balanghoy. Kung sino mang bibili sa ating kamuting balanghoy, meron tayong freebies na mga gulay na ating isasama. Ayan, sana yung mga suki ko sa aking kamuting balanghoy, ngayong taon meron tayong ube na itatanim, yung purple yam, at saka meron din tayong singkamas. Ayan, kung sinong bibili, meron tayong palibre na gulay, meron tayong malunggay, meron tayong sayote, meron din tayong singkamas. Ayan, sana mag-harvest tayo ngayong buwan ng October or November. Sana nandyan pa rin kayo, aking mga suki. Sana tangkilikin niyo po ang aming pagtatanim ng mga gulay, especially yung tanim namin na kamuting balanghoy. At meron tayong bagong itatanim ngayong taon na to, ang singkamas at saka yung tinatawag natin na ube. Ayan, ayan, ipapakita ko po sa inyo kung paano tayo magtanim ng ating tanglad. Ayan, kaya nilagay ko siya dito dahil ilang taon na rin ako nagtatanim ng tanglad, pero ayan ay pag yung asawa ko, si Dana, pag siya ay nandito sa gulayan natin at niligpit niya yung mga gulay natin, akala niya damo itong tanglad kasi magkamukha sila ng damo din. Ayan, kaya laging napuputol. Kaya ito, dito ko siya ilagay sa ating planter para hindi siya masasayang pag nagligpit dito si Dana sa ating gulayan. Ayan, ipapakita ko po sa inyo kung paano tayo magtanim ng ating lemongrass. Okay, keep on watching! Meron din ibang klaseng lupa. Meron tayong ibang klaseng lupa na ibabaw natin dito. Yan. Para maging malago po siya.
Ayan, ipaibabaw lang natin to. At syempre pagkatapos nito, diligan natin ng tubig. Konti. Ayan, at hayaan lang natin siya dito kasama ng ating mga tinatanim na mga gulay. Ayan. Yung sayote natin, dyan ko siya ilalagay sa may asparagus. Sa may aspara. Diyan natin ilalagay yung sayote natin. Ayan. Tapos ito yung tubig. Lalagay tayo ng tubig. Ayan. Okay. Ayan ka-farmer, bibigyan ko po kayo ng update dito sa ating lemongrass kung siya ay mabubuhay dito at hayaan lang natin siya dito sa ating taniman ng gulayan na nakaplanter. Dahil pag winter season, ayan, madali lang natin siyang itatago doon sa may bodega natin. Ito, bibigyan ko yun ng update sa aking mga tinatanim na gulay. Ayan, kung makikita nyo guys, meron tayong natatanim na dito. Ayan, meron tayong okra, meron akong bell pepper, meron tayong spinach, at saka potato, sibuyas natin. At mamaya, magtatanim ako doon ng singkamas. At kung papalarin, dito, magtatayo tayo ng trellis ng ating sayote. Okay, salamat. At subaybayan niyo po ang aming mga vlog para mabigyan ko po kayo ng update dito sa ating pagtatanim sa bukid ng Shimane-ken. Salamat!